Hi guys! Welcome to my vlog. Kasi wala kaming ano dito sa opisina. Walang amo namin, kaya kumakanta na lang kami.
Rigor! Rigor! Hi guys!
Sa mga kaibigan ko,
Kaibigan ko, kung ako, eh, sa? Sisihin.
nabulagan ako na ikaw at ako.
Ikaw,
Pabako na ako ay masaya kahit ang totoo.
ay talaga wala ka na. At kung bukas
Wow. Diba? Sana ko magkamali, di ko maintindihan kung sino ba naman ako, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan.
kung mahal siya pa.
At ang hirap
Goda!
na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Yawa mo! Ito ba sinisan mo na?
At kung bukas
Yawa mo!
Magmulat ng aking mata, may mahal ka na.
pagmulat
Nang malarito, damdamin ay tuluyan ng lamig, magwawakas na ba ang pag-ibig?
mangyari to, damdamin pag
Wala na ba? O wala na talaga?
Uy, dada, ayaw. Asa na ni mo?
da.
Yeah.
Ilisi di kaya kabalo sunod.
Ba may babalik
Memorize si Dada.
Paano?
ang dating pagtingin, puso'y nananabik.
Uy, ato sa sa engineering.
Ako sa iyo,
Nakuha na lagi.
ang pag-ibig ko kailan may hindi magbabago. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan ng mangyari ito? Damdamin ay tuluyan ng lamig, magwawakas na ba ang pag-ibig?
Wala na ba? O wala na talaga? Sana'y
Makayanan
ko. Ko ang mahal mo. Bakit ba kailangan nang mangyari ito? Damdamin ay tuluyan ng lamig. Magwawakas na ba ang pag-ibig?
Ay, ka na.
Wala na ba? Oh, wala na talaga. Damdamin ay tuluyan ng lamig. Magwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? Oh, wala na.
Whistle there.
Talaga.
Uy, oh. Kasi maglingi diri. Wala man nabungol man siya kay taas yung lens.
Wala na talaga.
Bakit ba? Next day ka nang kuan day.
Ah, si Dada, si Dada, sa diya.
Kasi una gali na.
Kada man na.
Kasi una.
Alas singko na bitaw. Hello guys, five na so koan. Continue ang mga koan. Ting na parang ihip ng hangin, ako'y nakahinga
Ah, mo ba?
sa'yo. Tadhana may di natin pwedeng alamin. Liliwanag ang daan tungo sa'yo. Di dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig nga, takot ay di madama. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Dito ka lang.
Di
Di mapigilan ang lungkot ng nadarama. Para bang dahong ligaw sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa buwan tuwing Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di madama. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Dito ka lang, ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako'y aking mahal.
Dugay din kay sunod.
Dito ka lang, kahit puso ko'y pagod at parang di na kaya, mamahalin pa rin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin. Dito ka lang. Bugto ko sa datong mga taragantani.
Sige na po.
Bye guys! Uwi na kami kasi five p m na po.
Uy, yung.